Ayan. Ayan.
Ayan.
Oh, welcome. Ito pamangkin ko na busy busy.
Yeah, <laughs> birthday, birthday.
May ginagawa siya. Luluto siya, oh.
Wala akong mahiling.
Kamay mo na lang. Pwede na yan. Ito pala, oh.
Oh, yan, karne.
Ayun, oh, Kuya Doming.
Ang problema ko nga, wala akong pang ano, pang grease.
Okay na yan.
Ito?
Okay na yan.
Maray pa, Tiyo Balon, peram daw ng sundang mo para pang grease ka ini.
Dapat ay na ano, dapat ay na sila. Pwede na yan.
Okay, okay, okay.
Tapos, anong lulutuin mo?
Ayan nga, urig, humbain ko, humba.
Ay, humba.
Wow, humba. Ayan, oh. Saan, saan?
Vlog mo yan, oh.
Oo, tignan pa.
Dali. Ayun, oh, tama, oh.
Oh, yan.
Ay, malumoy na.
Oh, malumoy. Ay, wow.
Dilat, may buntot pa.
Oh, yan, oh.
May ikog-ikog pa, oh. Yun, malumoy.
<laughs> Oh, ayan.
Humba, Tiyo Balon.
Oh, ayan ang saingan ni, Ayan ang saingan ni Kuya Doming.
Ayan.
Ayan, ano, chef cook, chef cook.
Chef cook.
<laughs> Oh, ayan na, nakita mo ang saingan niya. Ito ang ano niya, oh, ito, mga palakpak niya na nyog. Oh, yan ang pang ano niya, panggatong niya.
Aling ni Dindin. Jobol ding ini. Ay, sabay lang mga
Oh, ano yung panggatong? Ay, tapos, ay, wow, ang baso ni Kuya Doming, oh, high-tech.
Ay.
Kasi ito pa, oh, yung tasa niya, oh.
Wow.
Ayan.
Biri, Napakahirap talaga.
So, ito, oo.
Antik yan, antik.
Ang mga antik.
Ano, mga mapaltan ito. Sobrang paghihirap po talaga.
Napakahirap.
Basta magkurukar na yung mangkota, may date man ka lang.
Tapos, ito, oh.
Eh, ito yung bahay.
Ito namin Sa bahay.
Mansyon.
Kaya sarado namin ito. May ano ini, may ano ini, may nakatago din.
May gold.
Ma-apply ako ng kuryente. Tama-tama itong maliit na bahay na ito talaga, oh.
Oh, yan ang bahay.
Walang kuryente, Nagkasira ako.
Nakalak?
Kuya Doming, ba't nilalako mo ito? May kayamanan ka dito?
May kayamanan.
Meron yata, alak. Ay!
Yung kayamanan mo dito?
Ay, meron. Ayaw ko talaga na Oo, kasi baka may Meron talaga dyan.
<laughs> Ipakita. Bawal, bawal. <laughs>
Inala ko yan.
Ito. Ang ganda naman ng bahay mo, ano?
Oo, yan, mga native lang to, yan.
Oh, native siya, oh. Oh, yan ang ganda.
Pero high-tech ng doorknob.
So, ayan. Ito, may ano siya, oh, may niyog din si Kuya Doming.
Yeah, wow.
Bunot.
May mga bunot, oh.
Panggatong, yan.
Ayan, mga panggatong. <laughs> Kuya Doming, saan galing yan niyog mo?
Ha?
Saan galing yan niyog mo? Nanguha ka sa kapitbahay?
Ako'y umaasa kaya sa mga laglag. Hindi ba ako <laughs> Umakyat, bawal kaya.
Laglag lang. Laglag lang.
Pag umakyat, inipon ko yan. Ayan. Ako may cellphone man, kuta, kailang Hindi man yung basag.
Lobat. Ah, basag.
May cellphone man.
<laughs> Ah, may problema ang screen.
<laughs>
Yan talaga dito sa ano.
Ah, yung
Dito kaya,
Tingnan mo dito, oh, meron siya ditong ano, lagyan ng tubig.
Ano Ano nandyan?
Oh, ayan.
May lumot-lumot na, may lumot na.
Yan, yan ang ano niya. Dito siya
Yan, meron pa.
Staka ng ano.
Hindi.
Water tank, water tank.
Umasa ako sa ulan.
Ulan.
Dahil sa layo, wala kaming tubig dito. Umasa ako sa buhos ng ulan. Ayan,
Pero totoo, totoo lang naman talaga, no, Kuya Doming?
Walang tubig talaga.
Wala pa ditong tubig talaga. Malayo kasi.
Wala, totoo yan.
Kaya ayan ang ano namin dito. Oh.
Ilang kilometro ang ano, pinagkukunan ng tubig?
Mga kalahating kilometro bago ako makakuha ng inumin.
Malayo pala.
Ayan.
Malayo pala.
Kalahati, kalahati.
Malayo.
Yun, sa mga tiya ko at tiyo. Ngunyan, pag may lakas ng ulan, Sinasala ko, iniinom ko na rin panluto.
Ayan, iniipon mo na sana. Ah, basta malinis naman yun.
Oo.
Okay naman pala yun. Oo. Ay.
<laughs>
Wala bang gano'n?
Alis yan! Oh, bawal ako.
Boss, boss. Kasi lang, ito ka namin dito sa ano, ito, tingnan mo yun, tingnan mo, ito, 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 ito. Ayun, oh, yung tanim ni Kuya Doming, oh, may kamote.
Yan, oh, kamuting kahoy.
Ni Kuya Doming, oh, ayan, oh. Ayan ang hanap buhay niya. Katanim siya ng kamuting kahoy. Parang kawawa naman siya.
Diri, hambon. Hambon niya. Ito, mahiling mga pre. Ay, yung parang sa bulog ng pala.
Hirap ng buhay.
Kay ayuda, ta nahiling.
Ay, yung mga kapatiran.
So, ayan. Ay, teka, ipakita mo lang yung ano pa ito pa. Oh, ayan, oh, ayan. Ito,
Hirap lang yan, pero tingnan mo, may big bike.
Oo rin ka.
<laughs> May big bike, may tricycle.
Oh, oh, yan. Nasa
Ah, wala dito yung ano, sports car mo.
<laughs> Sports car. Oh, so ayan, oh, pinakita na namin dito yung ano, yung farm ni Kuya Doming.
Asyendero.
Asyendero siya. So dito ang asyendero.
<laughs>
Ay, yung mga nakikita niyo yan. Sa kanya yan.
Yan, yan, oh. Yan, mga kalawakan na yan.
Oh, yung mga kawayan na yan. Eh, Kuya Doming yan.
Yan, yan, yan.
Oh,
Ito yung, itong bagong mansyon niya.
Oo, oh, yan ang mansyon niya.
Oh.
Sa kanya yan.
<laughs> Bye.
Pero ang lahat na ngayon, wala pa naman.
Wala man.
Pangarap pa lang yun.
Oo, hindi naman sa kanya yun.
Pangarap pa lang Oh, so ayan na, magbababay na kami.
Bye-bye na, bye-bye.
Sige, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye. Sabi mo si Pai, sabi mo si Pai.
Bye-bye.
Si, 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 si.
Bye-bye.
Bilis ko sa mga video.
Thanks for watching. May mas pinakamasipag na pamangkin.
Yeah.
Bye-bye.
Bye-bye.
Oh, sige, bye-bye na.